Pag nahuli, laging sinasalo, sir.
Kapag nahuli, laging sinasalo.
Yes, sir.
Sino sumasalo?
ah, yung ah, S T L ah, franchisee, sir.
Hindi po ako naniniwala dito sa mga statistics na ito. Tamad lang yung taga Rizal siguro na manghuli. Pwedeng masipag yung taga Laguna.
Illegal gambling is not prevalent in Rizal because they know that they cannot escape the radar of a certain um, politician there.
<laughs> Hindi. Ah. So, ibig mong sabihin na General Caramat, ah, doon sa Rizal, takot sila sa akin, hindi ta- doon sa Laguna, hindi takot kay uh, Chairman Fernandez.
I, it, it worries me, ano? Uh, actually, ngayon ko lang nakita yung data that uh, unfortunately, my uh, province is number one pagdating sa anti-illegal uh, gambling.
May I ask, doon sa illegal number games, ah, sa data po ninyo, ano po yung number one na illegal number games sa buong Region four A?
Bukis po, Your Honor.
Bukis.
Yes po.
Bukis. Uh, ano po yung sunod?
Ah, meron pang ah, I just forgot the ah, kung paano nila tinatawag yung ah, isang ah, ending, Your Honor. May ending po, Your Honor. Yun yung ah, ang pagkakaalam ko po nito, ito yung ah, sa basketball, Your Honor. Last two.
Okay. <coughs> Excuse me. So, booking at saka ending. Sa other forms of legal of illegal gambling, ano po yung sa two thousand six hundred sixty-six na operations ninyo? Ano po yung number one na kwan dito?
Ah, tupada po, Your Honor, and ah, ang sumusunod na dyan, halos hindi naman nagkakalayo. Ito po yung ah, Mahjong, Tongit, uh, Caracross.
Tumad, Mahjong. Okay. So alam po natin, ah, hindi nyo kayang mm, patigilin yung bukis, as you have stated a while ago.
Kaya po, Your Honor.
Oh, eh, yun ang sabi ni General Caramat kanina, hindi po pwede hanggat hindi yung, yung local executive, eh, chief executive, eh, makikisama.
Kaya po, Your Honor. Yun nga nga sabi ko, ah, kagaya ng sabi ni J-
Kaya ninyong patigil.
Ah, sa ngayon po, Your Honor, hindi po.
Eh, di, kasasabi mo lang eh.
Your Honor, kasi may dugtong sana yung ah, sagot kong yun pero naputol.
Eh, sige, dugtungan mo, dugtungan mo.
Your Honor, kaya, kaya po naming patigilin pero dapat po magtulong-tulong. It should be a inter-agency ah, para mapatigil yung uh, bukis na yan. Pero kung ah, P N P lang po ang ah, lalaban dyan, hindi po kakayanin, Your Honor.
Ano po yung mga ahensya na dapat tumulong po sa inyo?
Of course, andyan po yung ah, unang-una yung ah, L G U natin, ah, yung ibang ah, ah, law enforcement ah, agencies, agencies natin, and of course yung ah, P C S O, Your Honor.
Umpisa natin doon sa L G U. Ano po ang participation ng L G U na kailangan ninyo?
Your Honor, pag ah, ang mga pulis naman natin, susunod po pag ah, sinabi ng ah, L G Us natin na huliin natin yung mga bukis, susunod po yung mga kapulisan po natin.
Ah, kung sasabihin mo doon sa iyong mga pulis doon sa, for example, in the province of Laguna, huliin nyo yung bukis, huhuliin nila o patitigilin nila? Kasi sabi mo, kailangan lang ng utos ng mayor eh.
Napapati...
Hindi nyo po ba kayang patigilin?
As
Ah, na wala yung utos ng local chief executive?
kaya po, Your Honor, pero yung sustainability niya po, hindi po kaya, Your Honor.
O, pwede po ba natin tignan na, sige, patigilin mo nyo nga at tignan natin kung masusustain ninyo? Kasi uh, binanggit mo na naman yung isang bagay na uh, nakakapagtaka sa akin. Kung kaya nyo, kanina sagot nyo, kaya nyo patigilin. Kung uh, makikisama yung L G U, yung local, local, uh, uh, ano to, yung mga ibang enforcement agencies, at saka yung pangatlo, yung P C S O. Sige. Uh, sabi mo, kung doon sa L G U, uh, kung yung mayor o head ng L G U, uutusan yung pulis, bakit hindi mo ba kayang utusan yung pulis mo?
Kagaya, sir, nung sabi ko kanina, kaya po, pero yung, syst- yung kung paano namin na uh, isusustain, ah, hindi po kaya, Your Honor.
Bakit hindi masusustain?
Kaya yung ah, sinabi nga ni General Caramat na kailangan po magtulong-tulong yung ah, mga agencies dito para masustain natin yung pagpapatigil dito, Your Honor.
Hmm.
Uh, hindi ko makita yung connection ng sustainability ng inyong operations sa sa uh, participation ng L G U at saka P C S O.
Your Honor, kung ah, P N P lang po ang ah, magpapatigil dito po, hindi po kak- kakayanin na magtuloy-tuloy po dahil ah, unang-una po, yung ah, kapulisan naman po natin is ah, hindi lang naman ito yung ah, babantayan nila. Ang dami pong ah, binabantayan nila. So kung magtulong-tulong yung ah, L G U, yung P S, P C S O, and other ah, agencies po, ah, mapapatigil po natin ito, Your Honor.
Okay. Tingnan po natin yung, yung other law enforcement agencies. Are you trying to tell me na hindi ginagawa yung other law enforcement agencies yung trabaho nila?
Ginagawa rin po, Your Honor.
O ginagawa. So, wala kayong problema doon.
Wala po, Your Honor.
Eh, ngayon yung P C S O, ano po ang kailangan nyo sa kanila para uh, mapatigil nyo ito o magkaroon ng sustainability ng pagtigil nito?
Unang-una, Your Honor, kailangan siguro ah, yung ah, kung sino man yung ah, ah, may pa- prangkisa doon sa lugar na yon is ah, huwag nang mag-issue ng ah, certificate o certification kung nahuli na yung ah, yung ah, yung nangolekta. Ah, and ang ah, isa pa po is ah, ah, do ang ah, P N P po pag ah, hindi naka-uniforme is ah, hinuhuli nila, eh, dapat siguro pagsabihan din nila yung ah, mga may hawak ng prangkisa na ah, pagsuotin ng ah, uniforme habang ah, nag-iikot o kaya ah, nangongolekta yung ah, mga tao nila. And of course, yun nga yung ah, station nila, kailangan ah, sigurong iayos din nila yon, Your Honor.
Uh, Kasi, the way I look at it, kung susundin ang utos mo o utos ng regional director na ipatigil, matitigil yan. Kahit na, kahit na uh, hindi makialam yung, yung uh, uh, chief executive ng L G U at saka yung P C S O.
Yes, Your Honor.
Hindi pwedeng mangyari yun.
Mangyayari po, pero yung kagaya ng sabi ko, Your Honor, kung paano isusustain yun, eh, hindi po kakayanin, Your Honor.
Ah, sinubukan mo na ba?
Ginagawa, ginagawa po, Your Honor.
Hindi. Tina-, tinatanong ko sa iyo, sinubukan mo na ba?
Yes, Your Honor, pero hindi po na-sustain, Your Honor. Pabalik-balik po kasi sila, Your Honor.
Sino yung papalit-palit?
Yung mga nagta, nag, ah, nangongolekta, Your Honor.
According to the P C S O, binibigay po nila sa inyo yung listahan ng authorized na uh, bet collectors ng bawat uh, franchise lotto holder. So kung meron kayong naaresto na wala doon sa listahan, dapat ang presumption nun, illegal na siya. Hindi kaya?
Hindi po updated yung binibigay ninyo. And uh, Your Honor, can I uh, ask one of the P D to please uh, answer the question regarding dun sa list na binibigay ng P C S O?
Would you want to answer, R D, from the uh, P D?
Sinong P D mo?
Would you want to answer from the uh, different P Ds?
Uh, Batangas, uh, the P D of Batangas, Your Honor.
Uh, Batangas, uh, P D, you can answer.
Sir, uh, with regards to uh, uh, the operation of uh, uh, illegal numbers game in uh, Batangas, yung mga napaghuhuli po namin ay uh, yun nga, laging uh, sasaluhin ni ni S T L operator kasi tao nga nila. Ma ang uh, sustainability is ang uh, pag nahuli, laging sinasalo, sir.
Uh, P D, can you speak louder? Kapag nahuli, laging sinasalo.
Yes, sir.
Sino sumasalo?
Uh, yung uh, S T L uh, franchisee, sir.
Sila sumasalo.
Kasi tao nga na, tao nila, sir.
So, tao nila yung nangongolekta ng illegal.
Yes, sir.
So, sinasalo.
And pag na-file na natin, kaya nare-release, sir, na, na R F I yung case kasi lahat naman ng napaghuhuli natin is napapailan ng kaso.
Pero saan sila, saan sila, saan nila sinasalo? Kanino sila tumatawag?
Doon na, sir, sa Piskalya.
Sa piskal.
Yes, sir.
In other words, uh, pagkahuli sa mga illegal. So, P C S O, ay, Congressman Acop, eh, oh, may I be allowed to, ano, to uh, interject lang uh, a little bit? Uh, mukhang ayaw ko i-allow ni <laughs> Vice Chairman Acop. Congressman Acop, you are, you are again recognized. Again, sige, mamaya na ako magtatanong.
So, R D, ang kailangan mo lang ay yung kooperasyon ng P C S O. Kasi wala kang problema doon sa, sa other law enforcement, uh, units. At saka doon sa L G U, hindi ko malala, hindi ko matatanggap na hindi ka susundin ng iyong mga tauhan, ang susundin ay yung mayor.
Magagawa po, magagawa po namin, Your Honor.
Mm. So, ang kailangan mo lang, yung tulong ng P C S O.
Yes, uh, Your Honor.
Yes. Ah, P C S O, tinanong ko po sa inyo kanina, ah, meron na po ba kayong na disenfranchise na lotto operator because nahuli nyo sila na merong operations ng lotto at may operations pa ng jueteng?
Wala po sa area namin, sir. Wala po sa area.
Wala sa area ninyo. Wala sa area ninyo.
Opo.
Pero kung titignan ko po yung datos na sinubmit ng R D ng Recon four A, ah, tinanong ko po kanina yung R D ng Recon four A, yung illegal number games, five hundred, ah, five thousand three hundred seventeen operations. Ang number one na violation dito ay bookies. So, ibig sabihin, yung mga lotto operators nyo ron ay nagbubukis din. And yet, sabi mo, wala pa kayong nadidisenfranchise because of, uh, violation of your, of your, uh, implementing rules and regulations. Kasi nakalagay naman sa I R R ninyo eh, na pwede nyo silang i-disenfranchise.
Opo.
Di ba? Nandito eh. Yung, uh, major violations, kasama yon.
Opo.
Hindi minor violation yun eh. Major violation. Pero wala pa rin kayo nagagawa. So siguro tama yung sinasabi ng R D Recon four A, hindi kayo tumutulong para matigil talaga yon. Di ba? Tama?
Papa.
Yes. Tama.
Tama ba, P C S O? I N F, ah, wala akong nadinig na sinabi mo.
Hindi po kasi bali wala naman sa aming, kasi katulad niya po, sir, sabi niya nag-report nga. Pag ano, titingnan kung M, M, kasama sa list, eh siyempre po hindi naman kasali yun kasi kasama sa list siya ng mga sales force dapat.
Oh, oo nga, iha. Pero yung official na, yung official na bet collector ng lotto ay nangongolekta rin para sa jueteng.
Kung ano po sa amin na lang,
Ang tanong ko, ano ang, ano ang nagagawa nyo rito?
S T L po,
Kasi yun ang problema ng law enforcer natin eh.
wala naman pong,
Narinig nyo na yung N B I, narinig nyo yung, yung kapulisan.
Baka po hindi nakarating sa office namin yung mga ano nila po. Kasi po sila naman yung mag-action po sa ano.
Oh, oh, sa, sa R D Recon four A, C I D G.
Oh, Kara, General Caramat.
Hindi raw nakakarating sa kanila yung inyong mga operations na kwan. Uh, have you have you submitted any any complaint or recommendation sa P C S O about this issue?
Uh, Your Honor, actually, uh, I seek an audience with uh, uh, G M uh, Robles tungkol po dito. And uh, meron po kaming uh, napag-usapan kasi problema nga nila yung uh, uh, ginagawa ng uh, mga lotto, mga S T L franchisee. So, uh, sinabi ko sa kanya yung uh, problema namin and uh, meron naman po silang uh, ginagawang uh, corrective uh, measure para iayos yung uh, problemang yan, Your Honor. And of course, yung uh, uh, data, Your Honor, uh, hindi ko lang uh, masigurado kung uh, ilan yung uh, uh, exact numbers ng uh, mga kasong naging ganyan, Your Honor.
<coughs> Kasi kung ganyan ang ras- rason natin, eh, ah, siguro wala na kami ni Congressman Bosita dito sa kwan na ito, nag-graduate na kami uli. Eh, hindi pa rin matatapos <laughs> yung problema na yan. The way I look at it, from your, doon sa mga kasagutan nyo po doon sa aking katanungan. Ah, dito rin sa inyong, siguro nga, ah, I will ask the chairman of the ah, Committee on Games and Amusement na buksan nga yung problema sa P C S O regarding Lotto para doon natin masentro lahat. Ah, sa illegal number games, ang number one ay Laguna, number two ay Batangas, number three ay Cavite, number four ay Quezon, and number last one, thirty, uh, thirty-one sa Rizal. Alam po ninyo, hindi po ako naniniwala dito sa mga statistics na ito. Kasi pwedeng, pwedeng sa akin, tamad lang yung taga Rizal siguro na manghuli. Pwedeng masipag yung taga Laguna. Hindi ba pwedeng mangyari yon, uh, General Caramat?
That's affirmative, sir. Uh, tama yung assessment niyo, sir.
Yes. Kaya huwag nating, para sa aking mga kasamahan, huwag ti, uh, mag-conclude kagad dito ng ganon. Kasi pwedeng uh, yung, uh, yung Rizal at saka Quezon, hmm, tamad manghuli. Kung anumang rason, ay bahala na kayong mag-isip kung anong rason kung bakit tamad sila na manghuli. Hindi ba po, uh, General Caramat? Yes. Kasi if we look at it, lahat naman ng probinsya, karamihan ng probinsya, sa limang probinsya na ito, may mga lotto operators, tama?
Yes, Your Honor.
So, ibig sabihin, uh, kung titingnan natin yung conclusion ng numero na ito, doon sa Rizal, walang nagbubukis masyado. Ganun po ba?
Uh, if I may, Your Honor.
Hindi. Sagutin mo muna yung tanong ko.
Your Honor, out of uh, five provinces, yung uh, bukis po kasi, buo kasi is nasa Laguna and Batangas. Ah, kung meron ba dito, dito sa Cavite, Rizal and uh, Quezon, hindi po ganun katalamak, Your Honor. Kaya gan- ganito kakunti yung uh, uh, nahuhuli nila, Your Honor.
Hindi talamak ang kwan sa Rizal. Kasi thirty-one lang ang operations eh.
Yes, Your Honor.
thirty-one. In, uh, in uh, Quezon, two hundred ninety-two.
Yes, Your Honor.
So, uh, can we, can we uh, readily conclude na kokonti ang nagbubukis doon sa Rizal at saka sa Quezon compared to Laguna na two thousand two hundred eleven at saka two thousand fourteen sa Batangas?
Ye- yes, Your Honor.
Ganon?
Yes po.
May I ask the Provincial Commander, uh, Director of Rizal, would that be true?
Yes, Your Honor. Um, in Rizal, uh, the bookies is not that uh, prevalent, Your Honor. Um, we have a Yes, sir.
Alalahanin mo, taga Rizal ako ha. Ikaw, hindi taga Rizal.
Yes, sir. Uh, we have uh, operations against S T L or bookies. Um, th- we have a classic uh, case in Rizal that uh, because of its proximity in uh, Metro Manila, uh, Your Honor, uh, there are S T L franchisee from Metro Manila na tumatawid bayan, sir. Uh, dito sila sa laylayan ng Rizal, tumatawid, but the remittances is dun po sa franchisee from Metro Manila.
Would that reasoning be true sa Quezon? Uh, dahil two hundred ninety-two lang yung inyong kwan, operations?
Yes, sir. Sir, in Quezon, uh, we have good uh, working relationship in terms uh, uh, bookies with the S T L operator and of course,
Hindi ko po, hindi ko po tinatanong yung kwan, hindi niyo po sinasagot yung tanong ko. Yung rason din ba na kokonti doon sa Quezon eh dahil kagaya ng rason ng P D ng Rizal?
Yes, sir. Hindi po talamak ang bookies sa Quezon.
Okay. So, you remember, uh, you are under oath, ha? Pag may prove namin sa susunod na hearing dito, na talamak, you're lying.
Yes, Your Honor.
Tama?
Opo, Your Honor.
Yes. Okay. Sige. Ah, kasi, uulitin ko yung sinabi ko, ah, pwedeng yung lesser number, hindi lang nag-ooperate, nakikipag-cooperate na. Yun ang ah, pwedeng mangyari. Di ba, General Caramat?
It may be true, sir. It may be.
Yes, it's possible. Yun lang, yun ang tanong ko eh.
Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir.
Kaya nga hindi ako naniniwala kaagad dito sa statistics na ito na dun sa ra- province of Rizal and the province of Cavite, ah, Quezon ay walang bookies na masyado. I do not agree with that. Ah, makikita naman natin dun sa susunod kung sino ang mga may-ari ng franchises na nandito. Diba?
I agree with you, sir, but I agree also with the P D of Re- Rizal, sir.
Yes. Na?
Because I agree with you also, sir, that you cannot rely on that figure. But I agree also with the statement of P D Rizal that illegal gambling is not prevalent in Rizal because they know that they cannot escape the radar of a certain um, politician there. So they, they will not attempt to uh, establish illegal gambling there in Rizal, sir. And uh, that's our validation from C I D G, sir. They are afraid in the province of Rizal.
Hindi. Ah, so, ibig mong sabihin na General Caramat, ah, doon sa Rizal, takot sila sa akin, hindi ta- doon sa Laguna, hindi takot kay uh, Chairman Fernandez. Is that a proper conclusion from your statement?
I said a while ago, sir, illegal gambling will not thrive in a certain locality. As I said a while ago, sir, illegal gambling will not thrive in a certain locality without the approval of certain politician. I am not saying, Congressman Sir Gom- Richard Gomez, sir, that all politicians are involved in illegal gambling because my wife is a former politician also. So, uh, yun lang po, sir, ang masasabi ko. The reason why R D four A cannot sustain the operations against illegal gambling, it's that's because some local chief executives have uh, expressed or written approval in the presence of illegal gambling. Because once they operate against their local chief executives, no chief of police or provincial director will stay in his position for more than a month or more than six months. Uh, that's the reality.
And to answer your problems, Mister Chairman, sir, to avoid these illegal num- numbers games or bookies is for the P C S O to lower the franchise fee of this lower uh, of these oper- uh, franchise operators, because for you to own a franchise in this S T L, you have to pay a minimum of one hundred million or two hundred million depending on the area you will apply for the franchise. So kung hindi magbubukis itong mga bumili ng franchise, paano nila mababawi yung hundreds of millions nila? So they cannot do anything but to make this uh, bookies. So yun lang po ang suggestion ko, sir, to make an amendments siguro kung paano magkaroon ng franchise fee to lower or what, I don't know, sir.
Alam mo, General Caramat, uh, if I, if I may, no, this is the first time that I have invited you, I think, in this committee. And uh, I admire you, ah, uh, sa pagiging open mo sa iyong mga manifestation today. And um, I think we have a big problem. We really have a big problem. And uh, I, it, it worries me, no? Uh, actually, ngayon ko lang nakita yung data that uh, unfortunately, my uh, province is number one pagdating sa anti-illegal uh, gambling. And um, we need to do something. And we are very serious, ano? Oh, baka, well, da- doable. Maaring uh, masipag lang yung ating uh, uh, provincial director o ma- masipag yung ating mga operator or <clears throat> talagang totoo na marami talaga nahuhuli. So it's either, either way. But of course, tama yung sinabi ni, ano, ni Congressman Acop that uh, he really doesn't believe on the data itself. And that's the reason why we, see, we, we saw a lot of loopholes, especially on the guidelines and the policy of the P C S O. And yun ang tututukan natin sa susunod na hearing.